Strawberry ice cream, strawberry shake at samot-sari pa. Ilan lamang yan sa mga produktong pwede mong i-enjoy sa mga strawberry farm sa La Trinidad, Benguet. Pero nakatikim na ba kayo ng strawberry tupig? Ang kakaning ito, ideya ni Nanay Lolita na tubong Manaoag, Pangasinan at isang dekada nang nagluluto ng iba't ibang kakanin.
Tinry ko rin lang kasi ang mga strawberry ice cream. Sabi nila, sa, uh, try mo rin mag-ano ng tupig na strawberry, sabi nila, kaya tinry ko rin. Eh, pwede rin pala. Try ko, binlender ko, pwede pala na iya-ano. Kaya lang pag nasobra mo talagang maasim, kailangan pag-combine mo talaga.
Nagsimula siyang gumawa ng strawberry tupig noong twenty nineteen matapos itong udyukan ng kanyang mga kaibigan. Tradisyonal pa rin ang paggawa niya ng tupig at hinaluan niya ito ng strawberry. Isa ngayon sa mga binabalik-balikan ng mga turista dito sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet, eh, ito nga uh, strawberry tupig. So ang pinagkaiba lamang nito sa tradisyonal na tupig kung saan hinahaluan lamang ng buko, eh yun nga, may strawberry. So kung titikman natin, eh, mm, mm, malalasahan pa rin ano, yung uh, smokiness nitong uh, tupig at may halong tamis, uh, bunga na nga nitong uh, strawberry. Paraan daw niya ito upang makatulong sa mga strawberry farmers na kamakailan ay nakaranas ng pagkalugi dahil sa mababang demand.
Mahirap din kasi ang daming proseso. Gagawin namin lahat. Pati yung malagkit, i-ano din namin. Kaya, kwan, tiyaga lang magawa para magawa.
Kaya ang turistang si Abby na mula Leyte, hindi pinalagpas ang matikman ng strawberry tupig.
Masarap, para siyang ano, tawag dito yung suman na lasang strawberry, tapos malagkit. Masarap siya, matamis, sakto lang.
Tila nagbalik naman daw sa kanilang Pangasinan trip ang magkasintahan na sina Brian at Irish na mula Pampanga.
You know what? I will buy it though. I will buy it. Yeah.
Bibili kami.
It's not it's not bad at all. It's it's a good delicacies.
So kaya nabigla ako, uy wow, may tupig pala dito sa Baguio.
So binigyan sila ng twist.
Kada araw, nakakaubos sila ng dalawang timba ng tupig mixture at kumikita sila ng higit isang libong piso kada araw na nakakatulong na rin sa pagpapaaral ng kanyang mga anak at pambili sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.